Magandang umaga sa inyo lahat. Alexanderlexterjules, nagbabalik para sa inyong update. Ayan, mga kaibigan, update tayo on Maymay's Autodeadma sa YouTube, mga kaibigan, kasi dapat alamin natin kung nasa na ba ang status ng Autodeadma gayong nagpasabi na itong followers ni Maymay na sana ay maabot na nila ang 1 million views. As of the moment, we still have 900 thousand views, and so hope we can work it out, mga kaibigan.
Fairy Platinum Plus 3-in-1 rehydrates, lifts off, and breaks down baked on food without the need to pre-wash.
Tulong-tulong po para maka 1 million na rin ang kanyang Autodeadma. Since wala pa naman siyang kanta na less than 1 million ang views, sana ay malagyan niyan ng 1 million views bago pa matapos ang buwan ng Setyembre. I know it's been crawling for a while, pero pag tulong-tulong tayo ay agad-agad naman siguro yang maabot natin ang 1 million. It's just 100,000 views. I know it's a lot, big number to reach, pero kaya yan, o diba? Walang hindi pwede at hindi kaya sa mga followers ni Maymayentrata. Just go search Autodeadma sa YouTube channel and then play Autodeadma with Wooseok, featuring Wooseok, and then play nyo lang po. Delete the history and play again, and you're gonna gain more views on watching Maymayentrata's Autodeadma. As of this moment, sabi ni Star Cinema ay pwede nyong mapanood muli ang Princess Diaries sa link na binibigay nila sa Twitter. So kung mapunta kayo sa Twitter World, search nyo lang po ang Star Cinema at doon ibibigay nila sa inyo ang link ng Princess Diaries. Panood nyo yan ulit, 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 ulit ng pailang ulit, mga kaibigan, kung kayo ay pupunta ng Twitter at kung kayo ay kukopya ng link na binibigay ng Star Cinema. Pero yes, hindi pa rin po nag-give up itong mga followers ni Maymay on poking Star Pop Philippines na sana ay mabigyan na ng radio tour ang Tsada Mahigugma, Wish Bus kung maaari, na sana mabigyan siya ng pagkakataon na kantahin ang Tsada Mahigugma sa ASAP, sa It's Showtime. At magkaroon ito ng music video so soon, na soon na yan. And sana ay magkaroon din ng dance craze kasi marami naman kasi talaga ang gumagawa ng content ng Tsada Mahigugma using the music background ni Maymay Entrata. Kung makita nyo sa Spotify, nagkaroon na ito ng 500, half a million streams ng isang buwan niyang after na ilabas ito ng isang buwan sa Spotify, mga kaibigan. So let's just keep on working on that. Autodeadma and then Tsada Mahigugma, and let's work together para maabot po ang number of views na tinatarget natin, mga kaibigan. Sabi pa nga ni Maymay Dreamers, can we please work harder to reach 1 million views for Autodeadma before the launch of Tsada Mahigugma music video? So it's official, ilalabas na ng Star Pop Philippines on Star Music Philippines ang music video ng Tsada Mahigugma. Pero mamayang alas 6 ng gabi, mga kaibigan, Pilipinas time, huwag niyong kaligtaan na merong ipopost ang Star Music and ABS-CBN Entertainment. Ito po yung interview with Maymay about her song Tsada Mahigugma. And Maymay will introduce more kung ano ang klase ng kanta na meron siya sa Tsada Mahigugma at kung bakit may mga linya siyang paborito dito, mga kaibigan. And a reminder, mga kaibigan, kung kayo po ay nakatira sa Australia and New Zealand continent, ayun, papunta na po ang Team One Mix Global or Music Festival po yan sa Australia, Sydney, Australia po yan. Of course, makakasama nyo si Maymay Entrata dyan, mga kaibigan, on October 8. Kung hindi pa po kayo nakabili ng ticket, may sale po sila ngayon and pwede pa po kayong makabili ng tickets nyo para mapanood ang 8 beses na klase ng concert na pwede nyong mapanood kasi as naobserbahan natin sa London ay merong 30 minutes na mag perform ang bawat grupo o bawat performer before the crowd. So, magagawa nyo yan. Mapapanood nyo ang konsyertong punong-puno ng performers. Kasama si KZ Tandingan, Ben and Ben, BINI, and then, ayun, si Maymay Entrata at marami pang iba. Ang sabi nga nila, 8 times concert po yan kasi walo-walong performers ang pwede nyo mapanood sa isang araw. O, diba? So yes, mga kaibigan, huwag kaligtaan mamaya. Remind yourself, Maymay will answer the questions about her latest song, Tsada Mahigugma. Watch it later, September 21, alas 6 ng gabi. Spread the good news to all the followers of Maymayentrata. Share nyo na sa mga group chat nyo. At para tayo ay sabay-sabay na manood sa tawag dito, sa interview na yan ni Maymay. O, diba? So yes, aside from that, we are waiting for Star Magic Ball that it's gonna be, ilang araw na lang ba? 8 days more to go at Star Magic Ball na. So yeah, let's all wish them all the luck. I know excited tayong lahat, pero isa-isa lang. For today, let's wait for Maymay's interview about her song Tsada Mahigugma. Alas 6 ng gabi po yan. And kung nakatira ka sa Australia, bili ka na rin ng ticket. And if you're doing nothing, nasa bahay ka rin lang, makinig ka ng kanta ni Maymay sa Spotify or sa YouTube ka na lang magtambay. Alexander Lexter Jules, magandang umaga po.